Sa araw na ito ng Miyerkules. Inaresto naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte kahapon sa laban sa kasong crimes against humanity matapos siyang dumating mula sa Hong Kong kahapon. Kagabi, inilipad rin sa patungo ng The Hague sa Netherlands kung saan naroon ang naghihintay sa kanyang ICC o International Criminal Court. Ipinatupad ng gobyerno ng Pilipinas ang ICC arrest warrant na pinadaan sa pamamagitan ng Interpol na initially sa pamamagitan ng tinatawag na diffusion request. Isang diplomatic term ng ibig sabihin is itong mekanismo sa pag-aresto sa wanted person na ipinadadala ng direkta sa isang bansa o sa isang estado at kinakailangang manatiling confidential hanggang sa hindi pa ito naaaresto. Samantala, ang mga pasahero nakasakay ni Duterte mula sa Hong Kong, ang Cathay Pacific Flight 6907, ay unang pinababa matapos ang kanilang arrival sa NAIA kahapon ng umaga. Bago ang isang team ng mga pulis ay nag-umakyat ng eroplano at dinakot si Duterte mula sa kanyang upuan o hinuli mula sa kanyang pagkakaupo. Sabi ni Duterte, nakalulungkot daw na bakit mga puti ang sinusunod ng mga pulis at wala raw warrant. Kinakailangan daw para siya'y sumama, patayin muna siya o mapapatay siya pero hindi siya sasama. Pero lahat ng mga sinabing ito ni Duterteng banta ay hindi naman natuloy o walang nangyari. Tumanggi rin si Duterte gumamit ng wheelchair habang siya ini-eskortan sa rampa ng airport at dinala sa kalapit na Villamor Air Base kung saan isinakay siya sa isang jet makalipas ang alas 9 kagabi patungo ng The Hague. Nung una ayaw pang sumakay sa eroplano nitong si Duterte pero nang sinabing siya'y bibitbitin, naglakad na rin ang tila biglang nanghihinang dating Pangulo. Malakas siya habang nasa Hong Kong pero nang maaresto makikitang biglang nabago ang kanyang paglalakad na iika-ika. Ayon kay PNP Chief General Rommel Marbil na ang PNP Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre ang nanguna sa may 300 police officer nagsagawa ng pag-aresto sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3, 9:20 a.m. Sinamahan si Duterte ng flight patungo sa The Hague kung saan nandun din ang Interpol ng kanyang dating Executive Secretary Salvador Medialdea na kasama rin niya mula sa Hong Kong. Hinarap ni General Torre si Duterte at ang kanyang entourage sa passenger boarding bridge or tube kung saan binasa niya sa dating Pangulo na nasa kanyang mobile phone ang information para sa kanyang pagkakaaresto. Samantala sa video, na ikinalat ng anak ni Duterte na si Veronica sa Instagram. Dito makikita na ang common law wife o kabit ni Duterte na si Honeylet Avanceña ay nagtangka pa itong pigilan na sumama sa mga law enforcement authorities na ini-escortan siya palabas ng tube. Mula sa airport, dinala si Duterte at isinakay sa isang coaster na naghatid naman sa kanya sa Villamor Air Base sa Pasay City. Si Duterte at si Medialdea sa naunang bahagi tinututulan na ilipad patungo ng Netherlands si Duterte. Sa videong mga lumabas kagabi, nakitang kinakausap ni General Torre si Medialdea at sinabi ang mga katagang, "This I'm telling you sir, we can do this the hard way or we can do this the easy way. There is a bus there and you can go to the plane." Matapos marinig ito, hindi na nagpatumpik-tumpik, naglakad na at sumakay ng bus si Duterte. Ipinapalagay na iniwasan ni Duterte ang kahihiyan na bibitbitin siya ng mga pulis patungo sa eroplano. Samantala, maririnig pa rin sa video na nagrereklamo ang anak ni Duterte kung saan sinasabi na ang mga pulis ay hinuhuli ang kanyang ama nang hindi isinasaalang-alang ang kanyang health condition. Nahinto ang video bago si General Torre ay nagbigay ng detalye para sa second option. Ang second option, bibitbitin na nga ng mga pulis si Duterte kung hindi pa ito sasamang voluntaryo patungo sa loob ng eroplano. Samantala, sinabi naman ng kampo ni Duterte ng glucose level ng kanyang dugo ay umakyat at kinakailangan niya ng medical attention para madala sa ospital. Pero hindi pinapakinggan ang mga pahayag nito ng kampo ni Duterte ng security team. May mga video footage na nagpapakitang si Duterte ay nakatulog pa sa sofa sa Villamor Air Base. Mga ilang oras bago siya isakay ng jet na magdadala sa kanya sa The Hague, Netherlands. Sa video recording na naunang lumabas ang Air Force mula sa Air Force Facility na ikinalat din ng kanyang anak na si Veronica, si Duterte ay nakikita pang humihingi ng paliwanag mula sa mga otoridad kung bakit siya nade-detain o nadetenido. Sabi ni Duterte, "Show to me now the legal basis for my being here as apparently I was brought here not of my own volition. What is the law? What is the crime that I committed?" Binasa ni General Torre ang Miranda rights kay Duterte at bahagi ng ICC warrant na basehan ng kanyang pag-aresto.
Dito natansya ni Duterte na kahit anong kanyang sigaw at paliwanag, hindi takot at hindi siya pinakikinggan ng kaharap na general. Samantala, ilan naman ang nagbigay ng reaksyon sa tila entitlement na ginagawa ng pamilya Duterte, na ginagawa ang lahat ng katwiran pati ang kanyang health condition para hindi mahuli ng pulis. Kumpara daw ito sa mga mahihirap na noong panahon ng panunungkulan ng dating Pangulong si Duterte ay ni hindi pwedeng magsalita at binabaril sa harapan ng kanyang pamilya. Samantala, sinabi naman ng Chief Presidential Legal Counsel na si dating Senador Juan Ponce Enrile na ang gobyerno ng Pilipinas ay walang kinalaman sa problemang legal ni Duterte. Ang kasalukuyan umanong legal problem ng dating Pangulong si Duterte ay hindi dahil sa batas ng Pilipinas. Ang kanyang legal problem ay nag-ugat sa mga batas na ipinapatupad ng International Criminal Court ayon pa rin kay Enrile. Samantalang mga abogado naman ni Duterte ayon pa kay Enrile ay dapat na lamang maghanap o makakuha ng kopya ng kaso ng ICC laban kay Duterte para alam kung bakit siya inutusang arestuhin sa halip na magngangawa. Sabi ni Enrile, Philippine domestic laws have nothing to do with his current legal problem. Samantala si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ay sinabing hindi naman naipaalam sa kanya ng Philippine Embassy mula sa The Hague, Netherlands ang nasabing development. Ang development daw na ito ay hinahawakan ng ibang ahensya, especially ang DILG, Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police at Department of Justice. Ito naman ang sinabi nitong si Foreign Affairs Secretary Manalo kahapon. Ipinauubaya daw nila ang lahat ng aktibidad sa usaping ito at sa isyong ito sa dalawang departamento dahil hindi siya pamilyar sa procedure, dahil alam daw naman ng lahat na hindi na tayo miyembro ng ICC. Hindi siya pwedeng mag-speculate. Kinakailangan na lang daw tingnan, panoorin kung ano ang kasunod na kaganapan. Samantala, ang Philippine National Police sa statement namang inilabas kahapon ng hapon ay nagsabing tinulungan nila ang Philippine Center on Transnational Crime sa pagpapatupad ng Red Notice Alert para kay Duterte na inilabas ang International Criminal Police Organization or Interpol. Nag-deploy ang PNP ng 379 police officers sa NAIA at sa iba pang mga key locations para masiguro ang mapayapa at maayos na proseso ng pag-aresto kay Duterte. Sa paggampan sa ganitong tungkulin, itinaguyod umano ng organisasyon ng pulisya ang kanilang tungkulin na ipatupad ang batas ng may profesionalismo at pagsunod sa due process. Nanawagan ng PNP sa publiko na manatiling kalmado at iwasang magpakalat ng maling impormasyon. Nagpaalala din sa publiko laban sa pagkalat ng anila ay mga fake news. Muli, kanilang advice sa mga mamamayan na mag-rely lamang daw sa mga government sources for information. Kasunod ng pagkakaaresto kay Duterte, ang kanyang mga kaalyado bigla ang nagtipon sa Villamor Air Base. Ilan sa mga nakita doon ay ang kanyang longtime aide na si Senador Bong Go na nagdala pa ng pagkain, kapirasong pizza para sa Pangulo at sa kanyang pamilya. Pero hindi siya pinayagan ng mga pulis na makapasok sa military facility na ikinagalit ni Senador Bong Go. Kinompronta ni Go ang PNP spokesperson si Brigadier General Jean Fajardo at tinanong sa kanya kung pwede siyang payagan na makadalaw kay Duterte. Pero hindi siya kinausap ni General Fajardo. Galit na galit ang namumulang si Bong Go. Ang sabi, ayaw ako kausapin ng spokesperson ng PNP. Samantala, nagkaroon ng bahagyang tensyon sa pagitan ni General Torre at ng mga abogado ni Duterte, si Medialdea at dating LTFRB Chairman Martin Delgra sa booking procedures para sa dating Pangulo. Sa videong kumalat sa Facebook kahapon, iginigiit ni General Torre na dapat si Duterte ay agarang mabuks dahil ito ay naaresto. Sinabi ni General Torre kay Delgra, "What is clear is the need to do the booking process, period." Dahil matigas ang pahayag ni General Torre, ang naunang nagtaas ng boses sa si Attorney Delgra, malapit na kaibigan nitong si Duterte, bumaba ang kanyang tono ng boses at biglang nakiusap. Nakiusap na lamang kay General Torre na hayaan na lamang si Duterte na matransfer sa ospital kung saan pwede siyang ma-examine, kung saan doon na lang daw gawin ang booking process. Sabi nitong si Attorney Delgra, "Is that too much to ask?" Na tila kawawang kawawa si Duterte, pero kumpara sa mga inaresto sa panahon ni Duterte, walang ganito. Hindi na kinakailangan pang ganitong pakiusapan, binibitbit at binabaril ang harapan kahit na sumusuko. Pero ang pakiusap nitong si Attorney Delgra, kung sobra daw ba o labis ang kanilang pakiusap na dalhin sa ospital si Duterte at doon panatilihing nakahiga. Ang sagot ni General Torre, "Yes sir, that's too much. Hindi ito papayagan." Dito na nagpanting si Honeylet Avanceña, ang common law wife ni Duterte, at kinumpronta si General Torre. At sinabing si Duterte halos 80 years old na. Sagot naman ni General Torre, ilang daang Pilipino ang nahuli sa araw na ito? Ilan ang binook sa ospital? Wala. Dito na sumangat si Medialdea na mababa na ang tono ng boses. Ang dating mapanghamong boses ngayon mababa na at may tinig ng pakikiusap. Tinanong niya kay General Torre, ilang presidente ba ang nabook? Sumagot si General Torre, wala. Dating Pangulo mayroon sa araw na ito. Samantala, habang ang mga taga-suporta naman ni Duterte ay nagsasabing may foul sa kanyang pagkakaaresto, binigyang diin naman ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na ang dating Pangulo ay binasahan naman ng kanyang karapatan at ipinaalam ang kaso laban sa kanya. Bagay na hindi ginawa sa panahon ni Duterte sa libo-libo na naging biktima noong ito pa ang Pangulo ng bansa. Patuloy po ang inyong pagsubaybay.